Eto na nga, inilabas na ng FIBA ang latest men's rankings matapos ang second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Napakaganda nga ng performance ng ating national team matapos silang walisin ang second window upang mabigyan sila ng ticket patungo sa Jeddah, Saudi Arabia. Pinataob nga ng Pilipinas ang New Zealand Tall Blacks sa score na 93-89 kung saan nagpakitang gilas ang 7'3" big man na si Kai Sotto na umiscore ng 19 points kasama pa ang 10 rebounds, 7 assists, 1 steal at 2 blocks. At pagkatapos nga ay sinunod naman nila ang Hong Kong sa isang tambakang laro, 93-54. Sa top 10 ng FIBA World Rank, walang pagbabago ang naganap. Nangunguna pa rin ang Team USA, kasunod ang Serbia at ikatlo naman ang Germany. Ito nga ang latest men's rankings ng 24 teams na naglaro noong second window ng FIBA Asia Cup Qualifiers.
Hinihintay pa natin ang sagot ng FIBA kung paano hindi tumaas ang ating rankings kahit pa naging maganda naman ang naging performance ng ating national team. Habang ang Indonesia na hindi man lang nakakuha ng panalo ay umangat pa ng 5 rankings at Chinese Taipei na pinataob ng New Zealand ay umangat din ng 4 na rankings. Meron bang dayaang nangyayari sa FIBA kung kaya't walang nagbago sa ating rankings?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.